Pumunta kami sa mall at napadaan sa isang art exhibit. Habang nag-iikot kami, talagang namangha ako sa iba't ibang obra, ang gaganda at ang titindi ng talento. Pero may isang display na hindi ko makalilimutan. Hindi dahil sa maganda ito, kundi dahil sa matinding mensahe na pinapahiwatig nito. Kung titignan mo, parang wala lang. Isang piraso lang ng semento na tila nabaklas mula sa dati nitong kinabibilangan. Pero ito ang titulo niya. This is where your taxes go. Medium, substandard reinforced concrete. Size, mula Aparri hanggang Jolo. Date started, election period. Date of completion, unknown. Artist, contractor. Price, 17.27 trillion pesos. Habang binabasa ko to, nagtataka na lang ako. Hindi lang ito basta art. Ito ay realidad ng bansang Pilipinas. Sa totoo lang, ang tanong ngayon na hindi na may corruption ba sa gobyerno? Kundi gaano karami ang ninakaw nila. Matagal na nating alam na may katiwalian, pero ngayon lang natin ganito kalinaw nakikita kung gaano ito kalaganap at kalalim. Sa mga investigasyon, hindi lang libo, hindi lang milyon, bilyon-bilyong piso ang ninanakaw. Bilyon na dapat sana'y para sa kalsada, hospital, pagkain at kinabukasan ng bawat Pilipino. Sabi ng Biblia, huwag kayong tatanggap ng suhol dahil bumubulag ito sa tao sa katotohanan at hindi nabibigyan ng hustisya ang mga inosente. That's Exodus 23 verse 8. Totoo, ang suhol ay nakakabulag. Binubulag ang mga politiko, mga lider at opisyal. Binubura ang kanilang pangarap na maglingkod at gawing dakila ang bayan. At dahil sa salapi, hindi na rin nakikita ang paghihirap ng taumbayan. Nakakagalit, nakakapanlumo. Pero hindi dito natatapos ang kwento. Dahil kahit gaano kadilim ang paligid, hindi kailanman natatalo ang liwanag ng Diyos. May pag-asa pa. Kung ang bawat Pilipino ay babalik sa katotohanan, integridad at pananalig sa Diyos, walang lider o sistema ang makakatalo sa isang bansang nagkakaisa sa tama. Mababasa natin sa Biblia, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ng kanilang masasamang mga lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. That's 2 Chronicles 7:14.
Oo, may korupsyon, pero may mas makapangyarihan pa. Ang Diyos na handang magpatawad, magpagaling, at magpanumbalik kapag ang kanyang bayan ay tumayo para sa katwiran. Hindi pa huli ang lahat. Magsisimula tayo sa ating sarili, sa ating tahanan, at sa ating mga panalangin. Dahil ang tunay na pagbabago ng bansa ay nagsisimula sa pusong handang sumunod kay Yahweh. Yun lamang po. Maraming salamat.